Maagang namahagi ng tulong si Pangulong Bongbong Marcos sa mga mangingisda at magsasakang naapektuhan ng El Niño sa Puerto Princesa, Palawan. Tig sa sampung libong pisong tulong ang tinanggap ng mga piling benepisaryo ng Presidential Assistance, habang nasa anim na libo naman ang mula sa A K A program ng D S W D.
Ayon sa aming huling datos, umabot sa higit tatlong bilyong piso ang nasirang sektor ng agrikultura dito sa Mimaropa, sanhi ng matinding tagtuyot. Kaya marapat lamang na pag-ulanan, na, pag, pag-ulanan na, na naman namin kayo ng tulong upang makaahon kayo sa pagsubok na ipinagdaanan ninyo.
Bukod sa cash assistance, namahagi rin ng farm equipment, bangka at mga punla ang gobyerno. Inanunsyo rin ng Pangulo ang condonation sa mga magsasaka doon na may utang sa National Irrigation Authority. Maibibigay din daw na dalawampung milyong pondo para sa Survival and Recovery Program at tatlumpung milyong piso para sa Agri-Negosyo Program. Bukod dito, pinag-aaralan na raw ang problema sa kuryente sa Mimaropa Region.
Ang Maharlika Investment Corporation, ang National Electrification Administration at ang Palawan Electrical Cooperative ay magsasagawa ay nagsasagawa ng pag-aaral upang mapabuti ang supply ng kuryente sa inyong lalawigan. Tayo po ay umaasa sa mga positibong bunga ng mga kasunduang ito.
Binanggit din ng Pangulo ang mga infrastructure project sa rehiyon, kabilang ang Balabac Military Runway. Iyan yung three kilometer runway at pier sa isa sa mga Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites.
Nasa huling bahagi na lang ang paggawa natin ng Balabac Military Runway, lalo na't malaki ang papel ng gagampanan ng Palawan sa pambansang seguridad.
Bumisita si Pangulong Marcos sa Mimaropa isang araw matapos na ilabas ang Pulse Asia Survey kung saan bumaba ang performance rating ng Pangulo. Mula sa fifty-five percent noong Marso, naging fifty-three percent ang kanyang approval score nitong Hunyo. Habang si Vice President Sara Duterte naman, tumaas ng dalawang puntos. Mula sa sixty-seven percent, naging sixty-nine percent ito, pinakamataas na score sa top officials ng bansa. Tikom naman ng palasyo kaugnay ng pagbaba ng rating ng Pangulo. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.